Sa patuloy na pagsuporta ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan sa Micro, Small and Medium Enterprises o M S M Es, lumalawak ang oportunidad ng mga lokal na produkto na makapasok sa mga international trade fair. Sa pangunguna ni Governor Ramon V. Guico the third, hindi lamang nagkakaroon ng mas malawak na plataporma ang mga negosyante, kundi nagbubukas din ito ng mas maraming oportunidad sa industriya. Isa sa patunay nito ang matagumpay na pagsali ng Pangasinan sa Manila Fame twenty twenty-four, isang kilalang trade fair na dinadaluhan ng mga negosyante at mamimili mula sa iba't ibang panig ng bansa. Dito, naipakita ng mga negosyanteng Pangasinense ang kanilang dekalidad na produkto sa isang malawakang eksibisyon.
Last year, uh, na-invite kami ng D T I uh, in uh, cooperation with the uh, provincial government of Pangasinan.
Sa pamamagitan ng nasabing trade fair, nagkaroon sila ng pagkakataong makilala ng iba't ibang negosyante at posibleng collaboration sa mga dayuhang mamimili. Isa sa mga hindi nila inasahan ay ang imbitasyon mula sa gobyerno ng Brunei upang lumahok sa isang linggong trade expo sa kanilang bansa.
Punta kami sa Manila Fame, nadala na namin ang aming products and through them nakakilala kami ng iba't ibang um, possible collaborators and also um, this year, dahil sa nakikita kami sa Manila Fame, na-invite po kami ng um, Brunei government na mag-expo for seven days po sa kanila, sa Brunei, uh, sa bansang Brunei po.
Hindi rin matatawaran ang naging ambag ng Design Center of the Philippines sa pagbabago ng kanilang packaging at branding upang maging mas marketable at sustainable ang kanilang produkto. Sa patuloy na pagsuporta ng pamahalaang panlalawigan, mas lumalakas ang loob ng maliliit na negosyante na iangat ang kanilang mga produkto sa mas malaking merkado.
Nagpapasalamat po kami sa, uh, sa government of Pangasinan sa malaking naitulong nila sa amin sa pag-asikaso uh, at pag-dala uh, sa amin sa Manila Fame, kay Doctor Arlene Cuico and kay Governor Ramon Guico sa pagsuporta sa aming mga M S M Es dahil um, nga uh, unti-unting nakikilala ang ating mga produkto and um, sa kanilang tulong ay mas lalo pa natin maidadala at maitataguyod ang mga produktong Pangasinan.
Mula sa simpleng negosyo, ngayon ay unti-unting lumalawak ang sakop ng mga produktong gawa ng mga Pangasinense. Dahil sa kanilang sipag, tiyaga at suporta mula sa gobyerno, nagkakaroon sila ng mas malaking pagkakataon sa pandaigdigang merkado. Valerie Dismaya, R N G News.